Magpakatotoo tayo.
Okey, game.
Huwag peke.
Game, game, game.
Go.
Sino nagsisimula?
Nag- Bakit ka nawala?
Bakit ka nawala?
Nawala ako si kasi
Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano yung dahilan na kasalanan mo kasi ayoko ring banggitin.
Hindi, teka, kailan ba siya nawala? Anong date o ano?
Oo.
Yun, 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 yun.
December nineteen after Christmas party, hindi na siya umuwi.
O, asa kayo December nineteen?
Hindi.
Bakit?
Basta kung may, may problema kami ni Pakboy. Okay, ayoko naman, ayoko naman banggitin kung, kung, kung ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin nyo, puro bash ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako. Naglabas lang ako ng ganun. Wala eh.
Hmm.
Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Pakboy sa side niya, nung time na yon siguro masaya siya. Tapos ako, bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa'yo, hindi ka nag, hindi ka nag, ano, hindi ka nagpapakita sa social media.
Mm.
Yun lang yung problema.
Hindi nagsasa- hindi nagsasalita.
Hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin. Dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang, eh, kailan lang naman pumasok si ano, di ba?
Kaya nga, pero ano, actually mga ano mga idol, um, kasalanan ko naman din talaga. Kasi nung mga time na kailangan niya ako, yun na nga, yung nasa ospital siya. Um, wala ako nun, halos inumaga na ako pauwi nun. Pero ang totoo nun, kahit nagalit siya kasi yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay.
Oo, hindi, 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 huwag natin ano niya. Hindi reason, ni, yung sa pagbo-boyfriend ko naman, hindi reason yung mga kasalanan mo na dahil, dahil, wal, nawala ka nung New Year, hindi, hindi yun.
Hindi yun yung Yun oh, sige.
Teka lang ah. Okay, yung, yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako, na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakaya, na hindi na nakayanan ng mental health ko talaga na lagi ako na ospital, di ba?
Mm. Mm, mm.
Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pakboy na parang,
Actually, ah, mahal namin ang isa't isa, pero walang kami.
oh,
Kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro.
mm,
So, na parang tingin namin nagkakapaan pa kami ng ugali. Tingin ko ano, um may inaantay siya na gawin ko para ma-fulfill siya na, "Sige okey na 'to, um, par" basta yun na yun, nasabi ko na, eh.
ganon. Maano, maano? Maano? Teka lang, maano?
Fulfill daw.
Maano?
Fulfill.
Ano yung
Ayun.
Ma- mapunan.
pulpil?
Ma mapunan.
Ah, pulpil. Oh.
Kumbaga kung kunyari parang may inaantay siya na bagay na i-improve ko sa'kin, pero tingin niya hindi pa niya nakikita.
So, parang gano'n. So, wai- waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami <laughs> magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita nyo.
Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan, na parang nahihirapan. Kasi nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, lilinawin ko lang, nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung